Ayun, what is up mga boss, Lodi boss? So welcome back sa channel natin, no? So nung nakaraan nag-discuss tayo ng sa Dragon Knight na skills. Ngayon naman try natin i-discuss yung sa Dragon Sage habang nagke-quest tayo <laughs> ng mahaba-habang quest. <laughs> So punta lang tayo. Ano bang pwede natin i-discuss dito? Yung details ng skill. Tapos, ano magandang unahin, syempre. Yung possible combo. Tsaka, kung anong magandang yung conclusion natin dun sa kabuuan ng skills ng Dragon Sage. Sa Dragon Fighter naman, na-discuss na natin to dun sa video ng Dragon Knight. So, silipin nyo na lang. So, I think pareho lang naman sila ng mauuna na skills. So, syempre, ang pinagkaiba lang naman kasi nila yung daan eh, yung pinanggagalingan ng damage. Si Dragon Knight is physical. Si Dragon Sage is magical. Ayan. So, rekta na tayo sa Dragon Sage. So, anong meron dito? Meron siyang, una, separation skill. So, eto, may magkakaroon ka ng buffs. Mai-increase yung magical damage mo, tsaka yung magical crit rate. So, maganda to kasi additional damage agad sa ito, tsaka additional crit rate percentage. So, mas madalas ka magki-critical. Tapos, ang cooldown niya, ayan, 40 seconds. Tapos, yung effect nito, 30 seconds. So, 10 seconds gap. O, pwede na, pwede na. Tapos, sunod is damage skill. So, meron siyang 174. So, level 1 lang to. Pero yung max level ng skill, makikita nyo yun sa forum. Sige, ipakita natin mamaya. Sa ngayon, discuss muna natin to. So, meron siyang additional skill effect and yung number of targets niya is multiple. So, AoE type to. Tapos yung skill area niya, sa harap lang. Ayan, 120%, 5 meters. Medyo malayo to, 5 meters. Abot siguro hanggang dito yan. Dito, banda rito. Kasi si Dragon Knight merong 5 meters eh. Ito, pakita ko lang. Itong town. Ayan, ganyan kalayo yung 5 meters. So, kung ano, abot dito yun, 5 meters na. Ganda, maganda.
Tapos yung resource consumption niya, 100 MP. And yung cooldown, 12 seconds lang. Tapos meron pa siyang ano, additional na skill effect na mababawasan yung movement speed ng kalaban. So parang ano to, parang panghabol. Panghabol sa ano, mga tumatakbo. <laughs> Tapos ang tagal pa ng ano, no, movement speed. Sunod naman, baka mabago pa to kapag ka dun sa max level na. Baka mas tumagal pa to or mas bumaba pa yung movement speed na ano. Or mas tumaas pa yung percentage na movement speed na maibabawas dun sa ano, sa target. So next natin yung ano, penetrate. So ito hindi siya AoE. Single target lang siya. And 17 seconds yung cooldown. Pero malakas yung damage ito. Solid to pagka ano, tumama. Cooldown niya, 17 seconds. Medyo matagal. Wala siyang additional ano, skill effect. Yung next natin is Heavy Wave. So AoE na rin. Tapos ang lakas ng damage niya. 234%. <laughs> So, meron din siyang skill effect. Mababawasan naman yung casting speed ng kalaban. So, ang maximum target niya sa ngayon, level 1 is 3. So, AoE rin siya. Range niya 1 meter lang. So, around ano lang yan. Around character lang yan. 1 meter lang. Skill area pala. 5 meters. Circular. Okay. Gets. Tapos yung cooldown niya, 15 seconds. Pwede na, pwede na. Lakas kasi ng damage eh. Kaya, tagal yung cooldown. So, yung wide fair foot swing naman, nakadepende rin siya sa ano. Lahat pala to nakadepende sa magical damage. So, in-type talaga to si ano, Dragon Sage. So, mahahatak niya yung ano, yung mga kalaban. Ayan yung skill effect niya. Tapos yun na, sa ngayon, syempre, yung target niya is 3 pa lang, level 1. Not sure kung tataas pa to. Tingnan natin mamaya sa ano, sa forum. Tapos yung ano niya, range niya, medyo malayo-layo. Ayan, 3 meters. Ayan yung 3 meters. Kung may papansin niyo, doon manggagaling yung ano, yung target. Circular niya, 5 meters din. Sa taas ng resource consumption niya, although okay lang naman kasi in-type naman to. Tapos cooldown, 16 seconds. Maganda to pang PvP, ang lalakas ng damage. So next tayo sa passive, Car Mastery. So same lang to sa ano, sa Dragonite. So patataasin lang yung ano, magical penetration by 20. I think yung max nito is 50. Same goes dun sa Blue Intelligence. So int plus ano lang, plus int lang to. So ang max nito yata is plus 50. Ito, mana consumption decreases. So hindi, tingin ko hindi ito ganun kalaking ano, Although may effect, may ano pa rin syempre, may bigay pa rin to. Para hindi ka maubusan agad ng mana. Pero dahil in type ka naman, I don't think na ano, ganun kabilis maubos yung mana mo. Pero who knows, kung kayo nakapag Dragon Sage niya, pwede kayong mag-comment kung ano yung, kung maganda ba tong ano, Dragon Heart. Pero sa nakikita ko, hindi pa siya ano, hindi pa siya ganun kahalaga. So yung next natin is Wild Aggression. Ito isa to sa ano, isa to sa magandang ano, passive skill kasi wala nang ibang kailangan gawin. So may ano akat, may additional stats ka na agad. Common monster tsaka sa ano, magical crit rate. Ito syempre sa common monster lang to. Ito naman sa lahat crit rate. So ito PvE, ito PvP. Ayan. So 3% yung max niyan, makita niyo sa forum. Pakita ko sa inyo mamaya kung saan makikita yung forum ng ano, ng skill. Mystic Surge. Ito isa rin sa ano, ito isa sa pinakamaganda rin. Kung may dapat unahin, kung kayang unahin to, ito syempre. Kung pwede lang. Ito kasi mga nabibili lang tong ano, yung mga blue. 10M crowns. So ito, yung magical crit hit damage increases by 20%. Ang lakas na ito, 20%. Diba? Solid. So yung mga ano, yung full details pala ng ano, nung skill, yung max level niya, kung ilan yung ano, yung mga percentage, percentage. Makita niyo siya dito sa ano, sa upper left, yung question mark. Punta lang kayo sa, scroll down lang kayo, punta kayo sa basic guide. Punta kayo sa Dekan, syempre. Tapos makita niyo dyan yung ano, kung ano yung skill description niya based dun sa level. Ito yung mga level. So hanapin niyo na lang dyan yung Dragon Sage. Ito. So dyan na nakalagay lahat yung ano, details. Yan, o diba? O diba? 50%. Ay, plus 50 lang, hindi siya 50%. Solid naman yung 50%. <laughs> Yan, o diba? Ayun, o, 10%, 10% to. Laki ito, lalo, 40%. Ang lakas na ito, men. Pag tumama. Pag hindi tumama, <laughs> critical. Wala. So, yung tipong mabibigla kapag nag-critical yung ano, <laughs> yung Dragon Sage. Para siyang ano, assassin. So, yun. Ayun yung mga magagandang unahin. Kung sa akin lang, kung focus ka sa PvE, unahin mo to. Ito.
Kasi may ano yan, damage to common monster. Tapos, yung mga damage type, syempre, yung mga AoE, ito, dalawa. Syempre, ito kailangan. Kasi, ano to eh, almost anytime nakasepa ka eh. Tapos, may dagdag pa sa ano, sa damage. Normal and ano, skill. So, meron yan dagdag. Crit rate kasi yan, tsaka ano, magical damage ang pinapataas niya. So, PBE, yun, puro AoE. Possible combo. Ang nakikita kong possible combo dito, well, sa mobs naman, di mo na kailangan ng combo. Ang combo lang siguro sa PB, ano, PvP. So, syempre, ang nakikita ko, pwedeng unahin na ano, skill is ito. Kasi may hatak siya. Sabayan mo na itong heavy wave para mag-decrease yung ano niya, yung casting speed. Then sabayan mo nito. <laughs> Medyo may ano lang dito. May off lang dito kasi <laughs> biglang ano dito. Biglang single target. <laughs> So, Wildfire Pursuing, ito, tapos ito, tapos yung sa Dragon Fighter, ito. Ah, panis. Ay. So, magandang ano to, magandang, itong Dragon Sage kasi, magandang pangontra to sa mga ano, sa mga characters na ano, mabababa ang magical defense. Isa na siguro dyan yung assassin. Yung mga dan, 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 dan. So, mabibiglain pagka nag-critical ka ng ano. Tapos may solid ka pang ano, yung skill na ano, yung ancient sa passive. Mabibiglain pag pumasok yung critical. So, ayun, mga bossing, mga boss lodi. Na-discuss na natin yung ano, yung skills ng Dragon Sage. So, sana may natutunan kayo. And kung may suggestion din kayo or meron akong ano, na missed out or may mga hindi, or may mga alam kayo na hindi ko pa nalalaman, pwede kayo mag-comment sa video na to. Video natin. So, yun lang mga bossing. Kita-kits sa game. And by the way, yung server pala natin, ano, server natin is Silva 01. Right. Sing. Balik na lang tayo. Stop recording muna.